Oh, ang bilis sa'yo na agad ah.
Hindi, kanina pa hiningi eh.
Kano?
Magkano, magkano?
Magkano?
one hundred twenty-one thousand.
one hundred twenty-one thousand?
Ano? Ano ba kinain natin?
Baka mali, baka kulang yan.
Tomahawk eh.
Baka kulang eh. Teka, baka kulang yung dala kong pera. Teka lang.
Oh.
Magkano, magkano? Kulang ba to? Kulang? Ah, akala ko one million twenty-one. Oh,
Keep the change! Keep the change!
Ito na, ito na, ito na. Ito na lahat to.
Oh, magkano, magkano? Oh, bilangin Bilangin mo, bilangin ako, nasabog, nasabog, nasabog.
one hundred twenty-one.
Oh, bilangin nyo, bilangin nyo nga. Oh, two hundred, bilangin mo, Alvin, kung magkano.
Oh, teka, teka. Hawakan mo to, hawakan mo to.
No, hindi ko na kailangan to, ha? Hindi ko na kailangan.
Isa, isa mo muna.
twenty-one, ano mo twenty-one?
Na-dismiss kasi yung kaso. Ilan ba yung kaso? Ba't ba pinadismiss yung lahat kagad? Dapat isa-isa.
Oh, yan, sakto na.
Brando, Brando.
Ilan ang tip mo?
Brando, ilang counts ba yung
Bigyan mo twenty mil, twenty mil.
Ilang kaso ba
twenty mil.
Oh, twenty mil ang tip. Oh.
Oh, twenty mil.
Sampu natin, isa-isa mo kung sampu.
Oh.
five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
A few inches later.
Oh, ang bilis sa'yo na agad ah.
Hindi, kanina pa hiningi eh.
Kano?
Magkano, magkano?
Magkano?
one hundred twenty-one thousand.
one hundred twenty-one thousand?
Ano? Ano ba kinain natin?
Baka mali, baka kulang yan.
Tomahawk eh.
Baka kulang eh. Teka, baka kulang yung dala kong pera. Teka lang.
Oh.
Magkano, magkano? Kulang ba to? Kulang? Ah, akala ko one million twenty-one. Oh,
Keep the change! Keep the change!
Ito na, ito na, ito na. Ito na lahat to.
Oh, yan. Oh, magkano, magkano? Oh, bilangin Bilangin mo, bilangin ako, nasabog, nasabog, nasabog.
one hundred twenty-one.
Oh, bilangin nyo, bilangin nyo nga. Oh, two hundred, bilangin mo, Alvin, kung magkano.
Oh, teka, teka. Hawakan mo to, hawakan mo to.
No, hindi ko na kailangan to, ha? Hindi ko na kailangan.
Isa, isa mo muna.
twenty-one, ano mo twenty-one?
Na-dismiss kasi yung kaso. Ilan ba yung kaso? Ba't ba pinadismiss yung lahat kagad? Dapat isa-isa.
Oh, yan, sakto na.
Brando, Brando.
Ilan ang tip mo?
Brando, ilang counts ba yung
Bigyan mo twenty mil, twenty mil.
Ilang kaso ba
twenty mil.
Oh, twenty mil ang tip. Oh.
Oh, twenty mil.
Sampu natin, isa-isa mo kung sampu.
Oh.
five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.